君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
Sa nagtatanong po kung paano mag-refill ng sinulid sa winder, ito po ang tatlong ways na alam ko kung paano mag-refill ng sinulid sa ating winder. Kung halimbawa wala kayong extra winder, ganito po. Ito po ang una na sa tatlong ways na alam ko kung paano mag-refill ng sinulid. Ito po kung wala kayong extra winder. Tapos nangangailangan kayo ng mag-refill ng sinulid. Pero, pero bago nung gawin yan, kailangan itong presser foot, tsaka itong karayom, itong presser foot dapat nakataas. Dito yan pwedeng itaas. Dito oh. Gaganon. Pipihitin lang yan pataas pa ganon. Then, itong karayom dapat wala itong sinulid. At saka yung ilalim, ilalim, karayom, yung sinulid sa ilalim dapat wala din yun. Yung bobbin case, dapat walang bobbin case sa loob. Ganito lang siya gawin. Pupus ito patulak pa pa ganyan. Then, paandarin itong makina. Okay. Yan ang unang way na alam ko. Ang pangatlo, ang pangalawa naman ay ganito. Dito, ipasok itong sinulid dito sa butas. Ipasok dito. Then, ilagay dito. Ayan. Tapos, ilagay na dito sa winder.
Yung ganitong way ay karaniwang ginagawa mga ekstrang winder. Ganito mga ginagawa ng mga nasa mga pabrika. At habang nagtatahi kayo ay aandar din yan dyan sa ano, nagre-rewind din siya ng sinulid diyan. Ito. Ito pa ang isang way. Ito ay maaari nyo naman gawin pag wala kayong ganito. Yung ganito. Pa, pwede nyo itong gamitin ganitong way pag wala kayong ganito. Yung, yung ganito yung nag-iikot ng sinulid. Then, ilalagay ito dito sa wheel. Pero bago ga-, dapat gawin yan, katulad nung una, kailangan nakataas din yung presser foot at wala ding sinulid sa karayom at saka wala din yung bobbin case sa ilalim. Kailangan lang dito ay tamang timing.
Ganito lang po ang mga paraan ng pagre-refill ng sinulid sa ating mga winder. Sana ay nakatulong ang video ito sa inyo. At salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Salamat!